Bingwit tayo ng isda gamit ang pamaing ano, uh, chicharon, Kropek, shrimp flavor. Tingnan natin kung may makuha. Tilapia o kaya dalag dito.
Baka binili lang sa ano. Alam ko, do taga-bili lang, malaki-laki din yung kahit yun eh.
Grabe silang kumain, no? Pero gusto ko yung malaki. Kinakain ng maliliit kasi kaya ganyan. Pero maganda yan para at ano yung mga malalaki ang lumapit.
Alam kasi na lagi kami nandun sa bahay. Yun nga, eh, hindi ako online.
Daddy, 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 wow, Daddy, Daddy.
Few moments later.
Oh! Yan. Mapuputol na yung ano ko.
Ba't hindi mo pa kunin, Daddy?
Mapuputol na. Ang laki. The best.
Wow! Yes! Ang lalaki.
Ang laki.
Four.
Ang lapad. Ganito. Oh.
Ayaw mo to?
Ayan po, fish on. Dalawang malalaki. Sige, makatalon pa sa palaisdaan. Fish on.
Tingnan mo yung fish ng daddy mo. Ang dami. Ang lalaki.